Magluluto tayo, mga kaidulan, na sitaw na mayroon manok, mga kaidulan. Gagataan natin, mga kaidulan. At ito nga, mga kaidulan, ang sitaw. Siyempre, mga kaidulan, pinutol ko na yan. At siyempre, nandito, mga kaidulan, ang chicken. Ayan, mga kaidulan, oh. Hiniwa ko na rin, maliliit na, mga kaidulan. Siyempre, mga kaidulan, ito ang gata. Ito ang gagamitin natin. Siyempre, napakasimple lang, mga kaidulan, ang gagawin natin dito, mga kaidulan, na rekado, mga kaidulan. Siyempre, si bawang at saka si sibuyas lang, mga kaidulan. Siyempre, may paminta tayo. Ayan, siyempre, mga kaidulan, ayun si kawali. Pinapainit na. Kasi, mga kaidulan, igigisa muna natin ito, mga kaidulan. Ito na nga, mga kaidulan, iginisa ko na yung manok, mga kaidulan, oh. Ginisa ko muna bago ko ilalagay si gata. Gisa muna natin ito. Siyempre, mga kaidulan, lalagyan na natin ito ng paminta. Yan, ginisa ko siya sa sibuyas at bawang. Napakasimple lang, mga kaidulan, na luto to. Ayan, oh, lalagyan natin ng pamintang durog. Yun, oh, yung dinurog na, mga kaidulan, oh. Yun ang ilalagay natin yan. Yan, lalagyan natin ng dalawa. At lalagyan din natin ito, mga kaidulan, ng asin na. Kumbaga, titimplahan na kaagad natin ito, mga kaidulan. Ito, mga kaidulan, no, si asin. Ayan, asin. Lalagyan na natin to. Ayan. Medyo palat-alatin na natin ng konti para mas masarap, mga kaidulan. Kasi ilalagay natin si gata. Siyempre, mga kaidulan, gagamitan na natin ito ng Magic. Ayan o, si Magic. Lalagyan na natin din yan. Lalagyan na natin to para may timpla na kaagad, mga kaidulan. Ganun, mga kaidulan, kadali lang, mga kaidulan. After nyan, mga kaidulan, paglagay natin yan, yan, halu-haluin lang natin. And then, takpan natin. Antayin natin ng ilan minuto at ilalagay din natin si sitaw. After nun, ilagay na natin si gata, mga kaidulan. Ganun lang, mga kaidulan, ang simpleng pagluluto kung gusto nyo mapasarap ang luto nyo at maparami ang kain. Ito na, mga idol, yung manok natin na ginisa. Luto na, mga kaidulan. Siyempre, mga kaidulan, ilalagay na natin yan si atin sitaw, mga kaidulan. Ayan, oh. Lagay na natin yan, mga kaidulan. Igisa muna natin si sitaw dyan sa manok, mga kaidulan, bago natin ilagay si gata, mga kaidulan. Ayan. Para masarap na masarap, mga kaidulan, ang ulam natin. Ito, mga kaidulan, simpleng luto lang to. Lutong bahay lang to, mga kaidulan, eh. Pero talagang nakaw. Pag sinubukan nyo ito, mga kaidulan, na lutuin, mga kaidulan, talagang mapaparami din, mga kaidulan, talagang kain nyo, mga kaidulan. Ihalo nyo muna, mga kaidulan, no? Parang igigisa mo lang. Ihalo mo lang siya na pag ganyan, mga kaidulan, no?
Lalagay ko na mga kaidulan si gata. Ayan o. Kung makikita nyo, nasa plastic siya. Kasi mga kaidulan, nakakabili na kasi da. Gata na talaga siya mga kaidulan. Pero fresh na fresh to mga kaidulan ha. Nagata na to. Kung tawagin to mga kaidulan sa Bicol ay unang gata. Napakasimpleng luto. Ayan. Pero yan mga kaidulan, ayan, hantay-hantay lang natin maluto si sitaw. Palutuin lang natin yan mga kaidulan. Tingnan natin mga idol ang ating niluluto na ginataan na sitaw na may manok mga kaidulan. Wow! Napakabango mga kaidulan. Haluin natin mga kaidulan. Ayan oh. Napakasimpleng luto pero talagang, oy, mapaparami ang kain mo to mga kaidulan. Yan oh, tumalon pa yung isa. Yan. Medyo paluto-lutuin pa natin mga kaidulan. Kunting minuto pa. Medyo matigas pa si sitaw niya mga kaidulan. Tingnan ulit natin mga kaidulan ang ating niluluto na ginataan na sitaw with chicken. Ito, napakabango. Luto na mga kaidulan. Luto na yung sitaw mga kaidulan. Yan, ready to kain na to mga kaidulan. Talagang marami-rami ang makakain nito. Napakasarap pa nito mga kaidulan kung may sili pa. Hindi ako mga kaidulan nakabili ng sili. Siyempre, haluin muna natin. Ayan mga kaidulan, no? Luto na mga kaidulan. Malambot na si sitaw. Kain na, kain na tayo mga kaidulan. Ito na mga kaidulan, no? Umuusok pa. Luto na yung ating ulam. Siyempre may kanin na tayo. Ngayon titikman na natin ito mga kaidulan, no? Napakasarap, yummy. Manok. Umuusok pa mga kaidulan. Napakasarap pag kumain mga kaidulan na ganito, umuusok pa. Ay, nakakamay ka. Damang-dama mo yung sarap mga kaidulan. Mga kaidulan, kain tayo. Napakasimpleng luto. Pero mapaparami talaga ang kain mo.
Yeah.